Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 10 posibleng epekto ng paninigarilyo. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang paninigarilyo ng sigarilyo ay maaaring magkaroon ng maraming masamang epekto sa katawan. Pinapataas nito ang panganib ng kanser, sakit sa puso, stroke, problema sa paningin, at sakit sa gilagid ng isang tao. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ang paninigarilyo ay nakakapinsala sa halos lahat ng organ sa katawan at nagdudulot ng maraming sakit. Binabawasan nito ang kalusugan ng mga naninigarilyo sa pangkalahatan. Ang paninigarilyo ng sigarilyo ay nakakaapekto sa respiratory system, circulatory system, reproductive system, balat, at mata, at pinapataas nito ang panganib ng maraming kanser. Tinitingnan ng video na ito ang 10 posibleng epekto ng paninigarilyo. Una, pinsala sa baga. Ang paninigarilyo ng sigarilyo ay nakakasira sa baga dahil ang isang tao ay nakalanghap ng nikotina, bukod sa iba pang mga kemikal. Ang mga sigarilyo ay responsable para sa isang malaking pagtaas sa panganib ng pagkakaroon ng kanser sa baga. Ang panganib na ito ay 25 times na mas malaki para sa mga lalaki at 25.7 times para sa mga babae. Iniuulat ng CDC na humigit kumulang 9 sa 10 pagkamatay ng kanser sa baga ay nauugnay sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ng sigarilyo ay nagpapakita rin ng mas malaking panganib na magkaroon at mamatay mula sa chronic obstructive pulmonary disorder o COPD. Ayon sa ulat, ang paninigarilyo ay nagdudulot ng 80% ng pagkamatay ng COPD. May kaugnayan din ang mga sigarilyo sa pagkakaroon ng emphysema at chronic bronchitis. Maaari rin silang mag-trigger o magpalala ng atake sa hika. Pangalawa, sakit sa puso. Ang paninigarilyo ng sigarilyo ay maaaring makapinsala sa puso, mga daluyan ng dugo, at mga selula ng dugo. Ang mga chemical at tar sa mga sigarilyo ay maaaring magpapataas ng panganib ng isang tao na magkaroon ng atherosclerosis, na siyang pagtatayo ng plaque sa mga daluyan ng dugo. Nililimitahan ng build-up na ito ang daloy ng dugo at maaaring humantong sa mga mapanganib na pagbara. Ang paninigarilyo ay nagdaragdag din ng panganib ng peripheral artery disease o PAD, na nangyayari kapag ang mga arterya sa mga braso at binti ay nagsimulang makitid, na humahadlang sa daloy ng dugo. Ipinapakita ng ang isang direktang link sa pagitan ng paninigarilyo at pagbuo ng PAD, kahit na ang mga dating naninigarilyo ay nahaharap sa mas mataas na panganib kaysa sa mga taong hindi kailanman naninigarilyo.
Pangatlo, mga problema sa fertility. Ang paninigarilyo ng sigarilyo ay maaaring makapinsala sa reproductive system ng babae at magpapahirap sa pagbubuntis. Ito ay maaaring dahil ang tabako at ang iba pang mga kemikal sa sigarilyo ay nakakaapekto sa mga antas ng hormone. Sa mga lalaki, ang panganib ng erectile dysfunction ay tumataas kapag sila ay naninigarilyo at ang tagal ng kanilang paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay maaari ring makaapekto sa kalidad ng sperm at sa makatuwid ay mabawasan ang fertility. Pang-apat, panganib ng type 2 diabetes. Iniulat ng CDC na ang mga taong regular na naninigarilyo ay may 30 hanggang 40% na mas mataas na panganib na magkaroon ng type 2 diabetes kaysa sa mga hindi. Ang paninigarilyo ay maaari ding maging mas mahirap para sa mga taong may diabetes na pamahalaan ang kanilang kondisyon. Panglima, nanghina ang immune system. Ang paninigarilyo ng sigarilyo ay maaaring humina sa immune system ng isang tao, na ginagawang mas madaling kapitan ng sakit. Maaari rin itong magdulot ng karagdagang pamamaga sa katawan. Pang-anim, mga problema sa paningin. Ang paninigarilyo ng sigarilyo ay maaaring magdulot ng mga problema sa mata, kabilang ang mas malaking panganib ng mga cataract at macular degeneration. Ang iba pang mga problema sa paningin na may kaugnayan sa paninigarilyo ay kinabibilangan ng dry eyes, glaucoma, at diabetic retinopathy. Pangpito, hindi magandang oral hygiene. Ang mga taong naninigarilyo ay may dobleng panganib ng sakit sa gilagid. Ang panganib na ito ay tumataas sa bilang ng mga sigarilyo na naninigarilyo ng isang tao. Ang mga sintomas ng sakit sa gilagid ay kinabibilangan ng namamaga at malambot na gilagid, dumudugo kapag nagsisipilyo, maluwag na ngipin, at sensitibong ngipin. Ang paninigarilyo ng tabako ay maaaring limitahan ang kakayahan ng isang tao na matikman at maamoy ang mga bagay ng maayos. Maaari rin itong mansang dilaw o kayumanggi ang mga ngipin. Pangwalo, sistemang integumentaryo. Ang integumentary system ay binubuo ng balat, buhok, at mga kuko ng isang tao. Ang paninigarilyo ng tabako ay maaaring makaapekto sa balat at buhok ng isang tao. Ang isang taong naninigarilyo ay maaaring makaranas ng maagang pagtanda at kulubot na balat. Ang ilan sa mga pangmatagalang epekto ng paninigarilyo ay kinabibilangan ng maluwag na mga mata, mas malalim na mga wrinkles sa mukha, tuyong balat, mga toddling, saggy jawline, at hindi pantay na pigmentation ng balat. Ang mga taong naninigarilyo ay mayroon ding mas mataas na panganib ng kanser sa balat, lalo na sa mga labi. Ang paninigarilyo ay maaaring maging sanhi ng amoy ng tabako sa buhok at balat. Maaari itong mag-ambag sa pagkawala ng buhok at pagkakalbo. Maaari rin itong maging sanhi ng pagkawala ng kulay ng mga kuko, na nagiging sanhi ng mga ito upang maging dilaw o kayumanggi.
Pangsyam, sistema ng pagtunaw. Ang paninigarilyo ay isang pangunahing kadahilanan ng panganib para sa isang tao na magkaroon ng mga sakit sa bituka. Ang mga naninigarilyo ay mas malamang na magkaroon ng gastritis kaysa sa mga hindi naninigarilyo, na maaaring humantong sa mga ulcer sa kanilang mga tiyan o bituka. Ang paninigarilyo ay maaari ding maging sanhi ng pagkaantala ng pag-alis ng laman ng tiyan at pagbagal ng peristalsis. Pang-10, Central Nervous System. Ang central nervous system ay binubuo ng utak at spinal cord, na kumokontrol sa lahat ng pisikal at mental na aktibidad. Nasisira ang central nervous system ng isang naninigarilyo dahil ang nikotina ay nagdudulot ng pagtaas ng presyon ng dugo at tibok ng puso, na nagiging sanhi ng paghina ng mga organ na ito sa paglipas ng panahon. Ayon sa isang pag-aaral, ang paninigarilyo ng tabako at nikotina ay seryosong nakakaapekto sa kalusugan ng neurological. Ang paninigarilyo ay isang panganib na kadahilanan para sa Alzheimer's disease at multiple sclerosis. Ang nikotina ay isang nakakahumaling na gamot at maaaring magdulot ng mga sintomas ng withdrawal kapag huminto ang isang tao sa paggamit nito. Kasama sa mga sintomas na ito ang pananabik, pagtaas ng gana, at pagkamayamutin. Ang mga pagnanasa at iba pang mga epekto ay karaniwang humupa sa paglipas ng panahon. Ang isang doktor o iba pang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan ay maaaring makatulong sa isang tao na gumawa ng mga positibong hakbang patungo sa pagtigil sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ng sigarilyo ay nakakapinsala sa kalusugan ng isang tao at nagpapataas ng panganib ng sakit sa puso, stroke, at iba't ibang uri ng kanser. Ang iba pang mga epekto ng paninigarilyo ay kinabibilangan ng mga problema sa pagkamayabong, mahinang kalinisan sa bibig, mga problema sa balat, at isang mas mataas na panganib ng mga neurological disorder. Ang pagtigil sa paninigarilyo ay binabawasan ang panganib ng mga problema sa kalusugan tulad ng stroke at sakit sa puso at nagpapabuti sa pangkalahatang kalusugan ng isang tao.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.